Hello, this is your Miss Universe nineteen eighty-one, it's Mareng Mar Vlog, and welcome to this video. Hi, Doy! Welcome back, Doy!
Yeah, ma.
Yes, at mabubuntis na po. Ay! Sana, sana, sana. So, punta kami ng Villanueva ngayon, guys, dahil merong magpapa-promote kay Brenda. It's Villa Tuna. It's more on tuna product and dishes. So, dala kong bag, guys. Sa Manila. Ha? Ayan. So, together with the, the, the gang, ano na sila. So, we gotta go now. And, uh, ay! It's going to be, it's, it's gonna rain! My God! It's going to be rain. <laughs> Karong grammar ba? Yan! Hindi po feeling well ang ating panahon. Uy, what's yung chinilas? Tingin chinilas ang gisuot, oy. Si Ivy, nagisuot ko. Ha? Naman sa pinakadaplin. Lagi sad. So, let's go home na. <laughs> Kasama ang dito. Ay! Labay! Nasa Amang? Dili Amang dahil. Ayan na siya. <laughs> Pakita po. Ayan sila.
Nami na nakapark.
Ang amang susi na kay J-Ford.
Ano to sa balay? Hindi nang payong bikil, lain bikil. Ay,
Let's go.
Kung na kay J-Ford ang motor ang
Basta dito na ako nakabitay.
ay bitay.
Ay, ako nagbitay.
Hala pa. Tsada kay Kaday. Sige, Day, be.
Ito na sa balay.
Hey! Ayan ang ating L three. Kami na. Ang sundo. Guys, ayan na guys. Let's go. Let's go. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Okay, go na guys. Sige na, kay matagat na ka kay iPhone man eh. <laughs>
Patindog na.
Tagay mi tanan ha.
Ah, sige, go.
Tagay mi tanan ha kay iPhone biya.
Go na. <laughs> Okay, di ka break. <laughs>
Sana to agi.
Yabihan pa na. Ay, <laughs> yabihan pa mo unya di iPhone. <laughs> Yabihan mo unya. Go. Go. Sige na guys.
Agi sa si Kuya.
Alright.
Four, three, two,
Bilyara. One. Ay! <laughs> Payong.
Kani kani.
Nine na na ay ten. Eleven itong naadad to sa mo. Sige na.
Kamoy partner ni Kuya.
Transit.
Oh, daming tao pala.
Hmm, ganun yun haon.
Ano lang yan?
So siya, make up?
Sila nagtay.
Make up, make up.
Wala eh.
Oh, nagulan to.
Sa man.
Tara na.
Ay, da, nalindog.
Tindog lang kay para
Ayang gabi kaninyong tanan, andito ako ngayon sa Villanueva sa Misamis Oriental at nasa likod ko na ang Villa Tuna na kung saan itatry natin kung ano yung mga pagkain nila at kung gaano kasarap. So, tara, pasukin natin ang Villa Tuna. Ano kaya? Curious ako, ano kaya mga sinitinda dito? Mga tuna kaya?
panga. <laughs> Buwang.
Hindi ko alam kung ano. Nice to see you again. Oh my God! Parang Miss Universe and the winner is... Hi! Pasok. Parang nagulat ka ng mga buhaya ang giabot.
Sila lang pala. Sila din sa Steve, di ba?
Oh.
Oo. Hi po. Hi.
Kita mo yung ambience, yung ambience sila, oh, very aesthetics and
Sige, gusto na ako ma-award. Gusto ko ma-award. Si Bating.
hello.
Hi po.
Hello. So we're here at the second floor.
Yawa ga. Ga-video-video ko, hindi na ko na play.
So akyat muna tayo sa fourth floor. Ay, ilang floor?
Ano mo?
Hello. Antayin natin yung mga ibang guests.
<laughs> Bao gani. <laughs> Tiga mo siya kay nakita na ako nga nag nag nag-attempt kag ana. Ano ko ha? <laughs> Naka hairnet. Ayan na. We have O R Gel T V. O Diva, hello. We also have Britney to Life, Brenda, Rhea Filingera, and Batingting, and Kwento Mang, and
Sir, ah, uh, amigo ako naman sa kwarto ng classmate ni mo sa El Salvador nga kuan.
dami na setup.
Oh. Kalimutan ko. Ah, si Paras? Oh, ayan na sila. My God. Oh, para siyang tuna. <laughs>
I mean, pareha ra
Ito oh, ang, ang bango ng curry.
Or taga-bilya ka.
Yan.
Sampurado!
Oh, purado.
Ah, saan nila siya? Ah, tinola pala. Sorry, madam. Ah! Tinolang isda. Ang tuna sa atin is bar barilis.
Lah, tinula nga. Tuna siguro, no?
Dili, marag tamban. Eto, ma'am.
Kani is uh, garlic.
Garlic barbecue flavor.
Garlic barbecue. Timan iday kay imo nang introduce later.
Pwede mangupya na na lang.
Ito is para siyang um,
Um, curry. Tuna curry.
Ay, kanang mga ngayon, nagkapi ato.
Meron tayong itaklob sa day.
ang tawag ito sa page lang.
Meron tayong tunang lumpia. Oh, labi kayo, no.
Lumpiang tuna.
And meron tayong haggard na tuna.
Ano, yawa, ay, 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 na.
Ah. <laughs> Dara, madam. Ang bayad na tuna, dara, madam. Well, this is Kringle. Ah, ang so, ano yan?
Tuna sashimi.
Sachet. Sachet? Sashimi. This is tuna chicharon.
Ara.
Okay.
Hindi na ako manguha.
<laughs> We're starting over again.
Videoan na ako isa-isa, ha.
Charot, we're starting our... Ayan. Oh! Yeah, let's go. Let's eat, let's eat.
My favorite.
A photo.
Oh my God. Pero hindi nila kita.
Charot. And ang tuna paksiw.
Nugget. Nugget. Nugget.
And meron tayong tunang ceviche. Um, tuna chicharon.
Basta daghan ka makaon ani, okay ra.
No, di ka sa ako.
Paano ka na pa?
May bigay chika. All of the, those are tuna. Kaya, that's a welcome to tuna, guys. Ayan na, ah, paksiw. Ah, yun doon ang pakbit. Ang sarap ng pakbit, guys. Ito, kay kuan man to. Guys, namin sinigang, guys. Sinigang, ang init pa dito, guys. So, ah! So, ah! Init din siya. Ikaw, gani, try, gani.
Kalian sa kanang escabeche, may.
Sis kabichi. Adobo?
Ah, adobo din na.
Paksiw.
Paksiw.
Ay, adobo.
Paksiw? Ah?
Tapa dahil chapra.
Ah, tuna tapa. Sorry, guys.
Milmar?
<laughs> This is paksi, uh, um, sinigang.
Angel Obama.
Ayan, mga
This is tapa tuna.
Yan na lang, yan na lang, yan na lang. Init.
Yan, meron din tayong lumpiang tuna.
Pakitanggal lang kang kutsara.
And the rest. Oh, di ba? Promote, promote, promote.
Ah, oh, di ba? Ano yan, madam?
Paksa.
Ha?
As buntot.
Ah, grabe. Ang laki naman yan.
Ano yan? Buntot? Ah. Ay, buntot ng tuna. Wow!
Ano pa na? Hindi na.
Okay man kaayo.
Ang pagka. Wow! Nasa?
<laughs> Ako nagituyo. Oh, promote, promote. My birthday, happy birthday! <laughs> Promote, promote.
Ano pangalan to?
Buntot ng tuna.
Kaya nga, anong luto ni?
Dami naman. Thank you po. Ano po yan, ma'am?
Spicy tuna bagay pa.
Ay, spicy tuna bagaypay.
Sa ba mo bay?
Wow! Thank you. Thank you, ate. Spicy tuna balakto.
Oo, wala kay namo
May Bicol Express, guys. Meron tayong sinigang. Meron tayong sisig.
Tuna tinola one twenty.
Tuna sisig.
Meron tayong lumpia.
Basig tanan butang.
Meron tayong rices. Rices!
Meron pang rice bar.
Rice.
Tuna Bicol Express.
Meron tayong chicharon. Meron tayong uh, kilawin.
Magpagidala pa nila ng
This is the spicy tuna.
Tapos na lang.
We also have the paksiw, buntot ng tuna, pakbet.
Ay ha?
Meron tayong tuna, paksiw again.
Picture na lang nako.
Another chicken. Ano yung chicken?
Ano na yung chicken nga tuna man ta?
Chicken tuna flavor. Kaya kay barbecue ba ni?
Garlic ni siya dai.
Ay, garlic. Oh, barbecue.
Agad kay madam.
Meron tayong fry.
Wala na may kaunan.
Curry. Ayun. Ayun ha.
Barato ram de siya.
Sarap.
Pareha ni ma'am ba?
Oh, pareha
Ah, pareha ni.
Okay. We are about to eat na. Ayan.
Black Belly.
Ana, may dalawa pa pala. May dalawang ulam pala.
Masunod na ako sa Chuyan. Ha?
Lami kay Day? Day lami, Day?
I love tuna. Kaya I love Korean tuna. Kaya kung gusto niyo matry ito around Misamis Oriental, dito lang yan sa Villanueva, saan? Misamis, ay Villanueva saan? Villanueva, Misamis Oriental. Hindi kayo, pero lamig pa kayo dito lang.
Sarap.
The best. Grabe. Thank you so much, Villa Tuna, for this.
Dakto tayo. Kani na po.
Sino? Gamay ng bana.
Tanan niya eh?
Oh, sige. Ay, kara lang ng mga hagdag ko.
Yan na lang di.
Unsa?
Yan na lang, isa-isahon na ako. Ano lang, ano na lang. Ayun na, video na lang na ako magkuhan.
Akala lang ang highlight. Kara lang highlight.
Ano magugana? Dilawan na nimo tanan.
Dagan ka kayo day.
Ano man di ay isa-isa gani.
Wala pa rin ato.
Gamay lang god, a little bit lang.
Picture sa kuya tanan di.
Meron tuna pa.
Hala, Ginoo ko, wala.
Ana, o ba?
Buta na human des kinabuhi.
Ay, last, last serving na lang.
Pwede magpasunod na lang tag.
Ah, thank you po.
Sabi, okay lang.
Video gyapon. Wala.
Ay, amo na yung
Video gyapon picture.
Picture sa.
May big water.
Sa ila ka.
Video na.
Dayon, wala man.
Video na, video.
Oh, video.
Ah, dara na. Oh. Ay, sabi pangit.
This is okay, kon.
Okay.
Go.
Go.
So, di mo na kailangan pumunta ng GenSan dahil andito na ang panga ng tuna. Nakuha. Nakuha. Nakuha ka ano eh.
Kita.
So, humok pa rin.
Ayaw po ng bukog.
Yan ang masarap. Yan na.
Hindi na yung mga lambot.
Yan yung masarap dyan. Go. <laughs> Or. <laughs> Grabe naman.
May kain.
Sarap.
Pag nag-commercial ka daw, kahit mainit, kailangan, kunwari, sarap na sarap ka kahit mainit. I'm sure naglaway kayo. Mm. Marami pa akong titikman. So, lahat ng mga gustong kumain ng ganito, perfect niya sa Villa Tuna. Busog na ko.
Tutorials.
Dua, dua ka, parisan.
Ah, pasa lang ah.
Nandito na po si Ma'am Shichi.
Don, Bron.
Ayan na po siya. Galing po siyang lodge.
Ah. Kailangan mo duwa dali. Let's eat, guys.
Guys, kain tayo guys.
Mm.
Blessed Sunday. Happy dinner sa lahat.
Wala pa si Kina pa si Sir magpicture pa ta. Si Sir.
Kaya mabugnaw na ang pagkaon ba?
Ah. We start na tayo.
Oh my God. To visit Villa Tuna.
Bye.
Dito kami nagdi-dinner ngayon. So, gusto nyo rin tikman yung mga food nila.
Sinigang.
Kahit malapit na kayo dito, you can visit here at Villa Tuna, Villanueva, Oriental.
Ah. Ah.
Wala be.
Ah.
Pagod ata yun.
Ayan na, kainan na. Kainan na, guys. Let's eat.
Go, Ma'am Shuk. Argel, kain na. Oh, Diva.
Kaaway muna tayo na, kanya-kanya muna tayo ngayon.
Ah, di tayo close ngayon. Paabot ng tuna.
Pakbet, guys!
<laughs> Charot lang eh. Mara na ba mag-comedy ah?
Tuna.
Hindi.
Yeah. Mukbangan na!
Pwede ba kinamot? Sa sauce.
Pagwala tayo sudan doon.
Nagawa ko sila lang. May, may natira pa na ano. Sa kinilaw.
Meron nito oh. Numit ko.
Grabe na tabon-tabon na sa dulo pa. Pinagbawalan ako ng ano, veterinarian ko na ball. Veterinarian. Kita mag-ala-ala.
Aso.
Kayo? Bumili kayo. Joke lang. Ay, katulad mo kaon na, kasi masayang ba?
Dili ko, dili ko.
Ano, Tatlo na lang.
Hati na lang.
Ayan. Tikman natin ang laki.
Laki?
No?
Kanya yan? Ang laki ng isda.
Mm.
Kasi kalahati part
Yan po, Ate Apple Green. Sobrang sarap talaga.
Barbecue.
Sarap! Si Sir Mark.
At syempre, para sa ating finale, dahil na-torture ang lalamunan ko ng wasabi, talagang nahirapan ako lumunok. Dito tayo magpaparefresh na Villa Tuna Special Halo-Halo.
Ay, sarap.
Oh my God, parang ayaw ko siyang kutsarahin ko siya.
Nami sa Villa. Villanueva.
Sino mapangalanan mo?
Uy, si Bako! Nanoon din na!
Ano ko na? Di ba ang ice cream, mas mapil mo siya pag, di ba pag kumakain din ice cream, dila Oo.
Ah, be?
Doon, sakit talaga ng wasabi. Grabe. Kaya binabalik-balikan talaga ako ng mga Binabalik-balikan talaga yung halo-halo kasi ang sarap.
Ha?
Paano ka kumain yung social climber pag social ka? Yan.
Ay daw yan, Ate Wen.
Ate Wen, mga Ate Wen.
Si Bako na naon.
Kami ang
Shut up ang camera, no? Cereal.
Very demure.
Grabe.
Wow.
Ang sarap.
Okay po, Del Alaba Aguilar.
Ha?
Speechless. Thank you so much for watching, guys.
Lista. Forty lagi ako ah.
Mga buhi, magudi yung mga active yung mga kwan ba?
Ako kay ninety-three.
Kumakain po si madam ng halo-halo.
Okay raman ta mag-live balag may basa. Okay man ta mag-live basta live. Imo sa M G Amero Catering kay Services kay naiya ta saya nga food package.
Wala po tao.
Kuan siguro daw sa M G Amero Catering Services.
Dahil.
Sa mo nag-usap na ni ay?
<laughs> Ah, parang imong kuan.
Where did you meet?
<laughs>
Where did you meet?
Well, sayang ang kagandahan is smile.
Pa.
Ipakita. Picture si Brenda sa ako. Ay, si, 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 ano sa... Manalo kita tanan kita. Kita tanan. Ay, kita ko si Rian ginaon na. Ay, ako si Ripa. Ayaw, imatin ang
Yan na, nakabudol na naman. <laughs> Yeah, we're done.
Bye-bye!
Thank you!